Good morning. So, ito na sila. Oh. Hindi na pato yung sumasalubong sa akin ngayon. Itong aking mga future breeder, no? Ito, yan. Ang gaganda rin ng katawan. So, ito, ayan. Tataas ng ano, ganda ng lahi. Ayan. At ika-crossbreed natin ng ito, Black Australorp, no? Ayan. So, meron na ring hinog dito na papaya, no? At ayan. Oh, ito siguro pwede nating ano ito pag dalhin natin sa Maynila, ano? Yan. Karating na rin sa Maynila itong mga tanim kong papaya, no? Kahit papano nakatikim rin yung aking mga anak. So, nagustuhan nila. At napakakunti nga dahil tatlo lang yung nadala natin. Ito, sumusunod sa akin itong aking mga manok. Yan, ang gaganda ng mga ano nito, mga tayo nitong mga manok na ito. Ayan, puro ang tataas, di ba? Yan, tataas niyan. So, yan yung i-crossbreed natin sa ano, itong mga heritage chicken kagaya ng Rhode Island at Black Australorp, no? So, yan yung ano natin. So, umaga tayo dito sa farm, no? Ayan. Ang kambing ko. Ayan. Napakabait nito. Ayan, oh. Tingnan mo, ah. Hindi dyan. Gusto na rin nilang lumabas pero basang-basa pa yung damo. Hindi muna natin sila ilalabas. Maaga lang tayo pumunta dito sa farm dahil Ramadan ngayon, no? Kailangan bago mataas yung araw ay makapag ano na tayo, matapos na yung trabaho dito sa farm kasi siyempre nagpa-fasting tayo. <laughs> Gaayo no tayo ng Ramadan. So ayan, oh, yung si Itim at mabilo dyan. Kaka ano na yung mga tali nila. So sinabi ko sa kapatid ng utol ko na lilipat na lang niya itong mga ano, ayusin ko mamaya yung bahay ng kambing at doon na siguro natin ililipat itong mga kambing na ito. Yung spotlight, no, ay ayusin ko pa yung solar para meron silang ilaw. Kahit na alas 2 lang yung makakayanan ng ilaw, kahit papano meron silang ilaw, no?
So, yan, lahat sila, no? Kaya ano na, kasi gustong gusto nang kumain to. Ayan, mabait to. Mabubuhay lang tong dalawa na ito, no? Puro lalaki ito. Kasi hindi, sa ganitong sitwasyon, hindi talaga natin sigurado. Kagaya nung kinatay kong kambing, no? Hindi na siya makabangon. Pero hindi ko alam kung bakit biglang hindi siya nakabangon at hindi na rin natin maibenta ng tamang presyo pag gano'n ng sitwasyon, no? Dahil siyempre kagaya nung ito, no? Kapatid nito, nakikita rin ninyo yung pinipictured ko na yung barako na kambing ko. So ito yung kapatid niya. So yun yung triplets. So isa na lang ang natira sa kanila. So, pero mabuti na lang napapakinabangan rin yung ano dahil malaki na yun. Binibenta ko na nga ng 5,000 yon. Hindi lang kami nagkasundo ng presyo. Isang araw bigla na lang hindi na makabangon. So nagsisisi rin ako ba't hindi ko pa ibinigay nung panahon na yun na maganda pa yung presyo niya, no? Kumbaga sa ano ay pwede pa nga ibibinta, pero itong mga huli talagang hindi na makabangon. Wala tayong choice kundi ipakatay at i-4 kilo na lang dahil yun yung paraan pwedeng mapakinabangan pa. So magkano lang ang inabot nung karne niya, umabot lang siya ng 2,000. So okay na yon kaysa hindi natin mapakinabangan biglang mamatay. So ganun talaga yung sitwasyon pagdating sa farm ng livestock, no? Hindi tayo sigurado sa kanilang ano. Oh, lagi na lang ganito. Ayan. Okay naman yung mga kambing ko, makikita po ninyo, ang gaganda ng balahibo, no? Sabi nga nila, dito nakikita sa balahibo ng kambing kung malusog yung kambing. So yung kambing ko na yon na kinatay ko, so ang ganda rin ng balahibo nun, no? So bigla na lang ang ibang mga naiisip ko baka may pumalo. So sabi ng iba, wala, hindi naman daw. So ngayon, trabaho natin ngayon, no, habang nandito pa tayo, hindi pa tayo nakabalik ng Maynila. So lilinisin ko siguro itong ano, pagkatapos ko bigyan ng pagkain itong mga manok, ay maglilinis ako dito para kahit papano, no, ay Maging malinis, komportable naman. Kasi sa pag-aalaga ng hayop, kagaya nitong manok, no? So para maiwasan na hindi magkasakit, no? At ito nga, no? Inilabas ko na ito dahil yung nasa labas na ano ay nagkasakit. So wala namang lalaki dito sa labas, so inilabas ko na. Sinipon yung isa, so hindi ko na binilihan ng gamot at sinintinsyahan ko na. So nag-iisang Black Australorp na lang to, no? Yung isang Black Australorp ay naadobo na kagabi, no? At yan yung inulam namin. So marami-rami rin, no? Dahil malaki nga, no? Iba talaga pag malaking manok, talagang ang daming karne. Ito na lang, nag-iisa na lang na ito at inilabas ko na lang kasi walang mga lalaki itong mga future breeder ko. Kagaya nito, ayan, oh. Ayan. Oh, lapit na rin mangingitlog ito, ayan. So ito, sinasampahan na rin ito, ayan. Ayan yung mga breeder natin na sa susunod na mga araw ay makikita ninyo na yun, ito na yung dito sa farm natin. So ayan po, at pasilip ko naman yung check attendance natin yung ating mga alaga dito. So good morning, ito yung Rhode Island natin, no? At kinulong ko uli, no? Dahil mahirap pag nasa labas sila. Dahil tingnan mo, yung kinatay ko na yun na Black Australorp ay nagkasakit. Dahil laging na-expose kahit umuulan nasa labas. Ayan, ito yung Rhode Island, ay Dekalb Brown. Ayan sila. Gusto na rin na ayan, nagugutom na sila. Ayan, alis kayo, alis kayo, gagawa tayo ng pagkain. Ito naman sa mga halo-halo na ito. May itlog na ba dito? Wala pa. Ay, meron na, no? Meron na tayong itlog dito. Ayan oh, ayan oh, may itlog na dito. Ayan. Ayan po, no? At meron na tayong nasilayan na itlog dito. Sana makapag-deliver tayo ngayon ang araw na ito. No. Dito naman, ito yung Rhode Island. So, kumusta? Wala pa sigurong itlog dito. Ayan. Wala pang itlog, no.
So, ito nga, nalulungkot na ako dito dahil siyempre mamimiss ko yung ganitong ginagawa, no? Iba talaga pag nagustuhan mo na yung ginagawa mo. At ito, oh, bilis nilang nauubos yung ano kasi kung saan saan ko nilalagay yung tubigan nila, pero pagbaba nila sinasabay ng ano nila ito, natatapon yung ano, yung tubig nila. Kaya ayan, oh. So lagyan ko na lang mamaya ito. Ayan, sumampa na sila ito. Ito mga Black Australorp na ito, ayan, oh. Okay naman lahat pa yung ano, may isang taon na itong mga manok ko na ito. Ay okay pa naman yung performance ng pangingitlog nila, no? Yun nga lang, talagang kukunti talaga yung bilang nila. No? Ito yun, ayan, oh. So, sumusunod sila at sa atin, no? Ito, puro native na ito. At yan yung future na makikita ninyo dito sa ating ano. Dito, kumusta kayo? Yan, oh. Pasilip ko yung itlog nitong isa, no? Yan. Meron na silang itlog dito. Yan. Ayan ang itlog niya sa dalawa, tatlo, apat, lima, no? At may isang malaking malaki yun, no? Ewan ko lang kung mapipisa yan dahil bakit grabeng laki niya. At nandiyan yung isa na naglilimlim yan, no? Dapat sana may lahi na ito, kaso lang nabasag ko yung itlog niya. Umabot ng matagal bago nangitlog uli, no? So sana mabubuo na ito. At binigyan ko siya ng isa niyang lalaki, no? Para hindi siya mag-i-enjoy sila dito. So ganun lang po, no? At mga ano, update sa mga alaga kong manok, no? At sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload patungkol sa pag-aalaga ng mga hayop, no? Kagaya ng kambing, Muscovy duck at itong mga native na free range chicken. So yan po, at sana tuloy-tuloy lang ang inyong panonood, no? Sa inyong panonood ay malaking tulong po sa ating YouTube channel, no? So yan na sila, oh, gugutom na talaga.
Sa share and like ninyo ay malaking tulong po at mapabuti yung ating pag-aalaga ng hayop. So ito at maaga ako pumunta dito dahil siyempre Ramadan ngayon, no, ay bago magtaas yung araw ay makapagbigay na tayo ng pagkain nila dahil siyempre hindi muna tayo magtatrabaho ng medyo mabigat kasi sinasalang-alang natin yung ating pag-aayuno. Magandang umaga po, magandang umaga. Maraming maraming salamat po. Sana tuloy-tuloy lang po ang suporta. So,